Tingnan nyo nun guys, may puno tayo dito ng mangga, pero sa kabila, pero ang ganda. Tignan nyo, oh. Ang daming bunga yung mangga dyan. Yun yung mga bungang yun. Tapos may bunga pa tayo ng saging. Ayan oh. Oh. Nandito lang sa may pintuan. Yan. Dami pa sa likod. Tignan nyo sa likod. Ano tayo sa likod guys. Para tignan nyo yung aking sagingan dito. Ang daming bunga dito. May puso pa ng saging. Kukunin natin mamaya. Ayun oh. Oh, kita nyo guys. Yan, isa na yan. Tapos meron pa dito oh. Dito lang sa gilid-gilid ng bahay. Ayun tayo. Ayun oh. Ayun ah. Tapos nandun oh, parang banana farm na ito. Pero hindi naman, pangkain-kain lang kasi suka itong space, sayang naman. Kaya tinatanim-taniman din natin. Oh, mayroon pa doon bunga. Pakita ko sa inyo guys yung kukunin natin mamaya na puso ng saging. Dito yun eh. Hindi ko nakikita. Ayun oh. Oh. Yun siya. Kunin natin mamaya yan. Pang ulam bukas. Sasawagan natin ng gulay at saka inihaw na isda. Yan. Maraming maliliit pa na saging-saging dito oh. Ay nako. Dry lang ang lupa dito. Matagal-tagal na yung walang ulan. Kaya yan.
Ito yung bahay kubo namin. Yan. Tinitirahan namin pagka may patrabaho dito. Kaya ganyan ang itsura, bihira kasi napapasyalan. Yan, oh. Ito ang bahay kubo po namin. Unang bahay po namin dito. Bali, nakapag-umpisa na rin tayo magtanim ng mga prutas-prutas dito. Bali, ito yung avocado natin. O, yan. Grafted avocado. Sabi ng mapagkuhanan ko. Tapos meron din tayong rambutan. Ayan siya, oh. Yan, rambutan po yan. Dalawa sila. Kambal. Ito pala guys, mayroon akong papakita sa inyo. Itong puno ng mangga na ito, nandyan sa kabila. Pero yung bunga ay sanga dito sa loob. Pag namunga sa kanila. Pero pwede naman tayong humingi. Yan lang. Pakita ko po sa inyo yung bunga niya, mga bunga. Nakakalambitin lang dyan, oh. Kung nakikita nyo yung malambitin, oh, yan. Nandito sa loob po yan. Dito sa loob ng bakuran natin. Ang lalaki po yan. So yan lang muna po guys ang aking ipapakita na ating papanoorin na video ngayon. Yan, oh. Thank you. Thank you, thank you.